Shout out po. Shout out kay Gaiza Bicolana. Please subscribe po. Gaiza Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out.
Hello mga kalingap, subscribe niyo po guys sa Bicolana. Salamat.
Hello mga Kalingap, pa-support po Jessa Bicolana, isang Kalingap partner po na nais rin makatulong sa ating kapwa. Bisita po ng kanyang channel, pa-like, comment, share, and subscribe. Thank you so much mga Kalingap. God bless.
Gaiza Bicolana. Mga kalingap, suportahan natin ang YouTube channel ni Saji Fortes, Gaiza Bicolana. Gaiza Bicolana.
Magandang hapon po mga kamonay. Andito po tayo sa Dangkalan po. Pupuntahan po ulit natin si Tata Yoyo. Kung matatandaan niyo po, siya po yung isang senior na may kapansanan din po dahil hindi na po siya nakakapaglakad. At mag-isa na rin po siya sa bahay niya. Ayun po. Bali kung matatandaan niyo po, si Tatay Yoyo, siya po yung tinulungan natin para mapadingdingan yung bahay niya kasi medyo sira na po. Kaya ngayon po ay pupuntahan po natin siya, kukumustahin, tsaka alaman na din po natin kung ano na po yung kalagayan ni Tatay Yoyo. Kasama po ulit natin yung kapamilya ni G sa Bicolana na lagi nakasuporta. Ayan po, dadalan po natin si Tata Yoyo ng 5 kilong bigas tsaka konting grocery po. Ayan, kung makikita niyo po ay ang bahay ni Tata Yoyo ay malapit sa dagat. Ito po yung daan papunta sa bahay niya.
Ayan, nandito na tayo sa bahay ni Tata Yoyo. Tagbalay. Tata Yoyo. Oh, yan naman po kami din eh. Ang kanjisa po. Nagano ka po? Oh, buksan mi ha. Ah. Yan naman kami, mabisita. Kay nagkani kami. Kamay po na. Nagparaano ka, Tata Yoyo?
Communication sa mga amiga man na ano, amigo na.
Oh, may kay nabutang, oh, nabutangan na hasan ano. Ayun, oh. Nalagyan ng ano, Ang dingding ni, ang sobra ng ano, pampadingding ni Tata Yoyo, nilagyan na ng siling.
Kaya lang.
Kisame.
Nagka-problema kaya kahit kisame, ang sa gilid na yero dito nagtuturo.
Ah.
Nakuha sa may kisame, nung pagbayin naturuan na nato ang kutso. Kaya nga, may bisis dito ang turo ko. Kaya nga, pinabutangan ko sa trapal sa itaas.
Oo, dapat nabutang ang trapal ba? Kay may trapal baga na sobra dito.
May trapal. Kaya liwanan na ang kupatso na pili-pili na yero. Kay karagko na ang luho na. Di na pa kay di na kaya sa Vulcaseal. Kaya samantala, yung mga ko ng sa yero, sa trapal. Kay bago pa iba. Kung muyo-muyo ng turog ko, ay, nabunga-bungawan ako na, istorbo.
Yan, tabi kami na ano, di na grocery po, tapos 5 na kilo na bugas.
Salamat kayo.
Kay, niyan lang po kami nakaano po, ngayon lang kami nakabisita kay naging busy man po.
Kay na ano, naubos na ang bugas ko.
Niyan lang po kami nakaano, nakabisita.
Naimod ko man na sa may load ako, inimod ko ang vlog mo.
Ni Ate Jess sa Bicolana po.
Oo, ito pa kadto sa Manday na. So, naimod ko nga ang ano, sa ano ni Val Santos Matubang, kung saan, ang pa sa Kalingap. Parang kaupod na si Jesus.
Opo, kaupod siya didto, may mga group-group na ra na ano po.
Sa Bicol. Yadto na, daraga na.
Kuan ho, oh. Dapat padaro na talaga ito. Kay solo na bata, dapat makatapos pa siya, may kay honor student. Nagsikap man niya ko. Di nato pag ano, kung mamatay adto na ina, di solo siya. Kay may hapdos man liwat an ina. Manid diabetes.
Daghan baga ni na ano niya.
Amay, maski di, okay naman.
Ayun po, may dara kami para ano po, maski papaano baga po, makaano na sa ano.
May pawara naman ang bugas ko na ano. Kaya nagsusog naman.
May tubig mo si Tatay Yoyo dito. Ilibot ko lang po, Tatay Yoyo, ha. Ito po yung pinadingding. Ito yung pinading, yung last na. Ayun po, okay naman po siya. Hanggang likod po to. Ayan. Ayan yung bandang ano ni Tatay Yoyo. Yun, nilagyan daw po ni Tatay Yoyo ng trapal yung kanyang bubong kasi daw po may tumutulo daw po sa yero kasi medyo luma na daw po yung yero. Kaya yan po. May butas po dito na ano. Kuya, diri Ninang, si Ninang, ay, kilala mo ano? May kaupod kami si Ninang Ami, ambot kilala mo. Ninang Ami Francie.
Taga San Isidro.
Taga San Isidro po.
Hello po. <laughs> Badi, kilala ko si dati.
Kamagod ko si ano?
Kuan ako si nila ba, mga Francie.
Ako na yan sini ba pa? Magod siya mabigti.
Kamag-anak mo si ano, si Boy Francie?
Sila, Opo. Sila Patid. Sila Bet. Si Padi, oh, okay, kuan na ba si Padi Boy France?
Mga taga ng France sa San Isidro.
Opo.
Ang sa ano siya, sa Saugan lang po siya.
Sa Saugan lang.
Kasi sira Unoy Boy Francis sa ano, dito na ito sa banda namo.
Sa Tondo na siya.
Sa Tondo na siya.
Nauna lang yung siya sa
Di na asawa ko san dati Kapitan Angkis.
Sa San Isidro?
Opo.
Kuna lang yung Sir Boy Francis sa
Oh, para na ako. Oh, para na
Para ano ka man po, Tatay Yoyo? Kumusta man po ano yung ano din eh?
Oh, medyo silensyo na ano, pakiramdam na kay di, ano na, nakakalunod.
Kahit papaano po na.
Ano.
Maski kay lalo na po nag-umuulan lagi, no?
Oo.
So, yung buhay.
Yun lang, ang problema na lang, ano, sa pagkaon, okay lang. Maski konti-konti lang.
Nakaraos din.
Nakaraos lang, hindi man ako nagkakaon na sin daghan, ay nagtutukodan ko man. Kay kung tungod man ako sin daghan na ano ba, di magtaas man ako blood sugar. Kaya dapat tukod lang. Kung mag-ano naman sin maalat, mag-ano naman ang ano ko, yung high blood. Kaya tukod-tukod lang yung mga ano. Wala sin maano ma-income man. Ay, may kung nakaingkod ko tako sin formal kaya ano. Bakit di ako nakaingkod sin wara sin sandala?
Mapagal talaga pag ano.
Kay nagkudat ni na ako, ano, diri ako nakaano sin mga vertical sin ingkod baga sin mga ano. Yun na, ano kay ini ho, diri maipilo. Di na ipilo, diri na, ano, diri ko.
Mapagal talaga pag ano.
Oh. Kay kung naka, ano kung tako, kung naka,
Pero nagluwas, nakakalabas lang po din eh.
Na, makatay ko tagi ako na ako, kaya lang diri ako nakaingkod sin ano. Di man ako nakalawas.
Ano nga po apelyido mo, ano? Galit?
Galit.
Galit.
Di man ako kami.
Pero ang mga magulang mo po, ano? Apelyido? Ang sa mama mo.
Pero ang mama ko, taga ano, taga Bacolod City, ari.
Kunay tabi ini balay, oh? Kunay ini balay?
Kunay Risa Badia.
Badia.
Anak ina.
Ang dini sa luyo, ang kara Susan ano tabi?
Susana.
Ah, Susana.
Sa likod ng Susana, pasad sapa.
Ah, okay. Oasis, Oasis Beach ata yan, ha?
Ah, Beach O ini.
Mga 200 meters pa. Ini, ang dati ini Ocean Cove.
Ah, Ocean Cove ini dati.
Ang sa likod ng
Tapos ano, ano naman sa Aqua, kura classmate pa yung Derla.
Bani, ini Kara ini Terso Formento dito.
Kura Intol, Kagawad.
Kara Intol, oo, kara Yuli. Now.
Kaya lang makamundo, mga ano mo sa, parang pag di maagapan ang beach resort niya, mga karigos din sa may Dangkalan proper ho. Magiging mati na an polluted na an ano sa dagat kay anali didto na ilog sa Hinabuyan, mayon siyang piggery didto. Ang dini man sa may Burabod do, may piggery man didto. Dini ho, ini na sapa ho, mayon man din ang kapitan didto, pakani man nasa sapa.
Mao nga, di na awas man.
Baga po, ano, dito nga siya may sinapsap nga, na mayaman niya sa may sila foreigner ang tagsadiri nagpigir, pero pansasalo, kaya pinangan LGU. Pinasarahan.
Sino doon naglabas ini?
Kaya ba, ano ini, dapat
Sino man po naglabas ni Tatay Yoyo?
Ako ang naglaba, hininga ko na lang. Bago ko sinusugo.
Ah, paano ka nakaano po ng palaypay?
Ay, sampay ko lang sa
Ah, pinasampay mo na lang po.
Tapos pinilak.
Para daw pa nga disintas, kaya diri masyado magrasang dito sampay.
Wala siyang pamilya, wala siyang asawa.
Hindi na po siya nakapag-asawa.
Wala ko pa kapag-asawa kay sa high school ako, 1973, nalumpo ako. Third year.
Dahil po sa Ano siya, dahil po sa ano, dati na mananahi si Tatay Yoyo, no?
Aram ko na nagkani kami dati.
Third year high school.
Mao po ba ya, Tatay Yoyo? Mananahi siya tapos
Third year high school ako.
Naging natabardilyo ka ba po, no?
Oh, Kuwan lang sa ano, sa city, Pasma.
Mao ba ya? Ah, napasma.
Di ba kataon na nag, ano ko, under recovery. Pag 1978, balik ako sa third year. May kapansanan na ako. Pag ano, pag-graduate ko 1981, sunod ako sa Taya, man, nagsangka, duha ka taon sa Taya. Naging katiwala man ako, pero ano, napasma na.
Tabardilyo.
Pag ano ko sa pag-uli ko sa nakabike, bigla nabuhusan ko sa ulan. Pag-alam
Paano man po nag-arano ang imo lawas? Tapos yun ay nag-start po.
Kaya sa nagtatahi ako sa ito, no time for love pa. Ano ay, kung dapat ko rin, mag-stop ko na lang buhay, kung ako mag-asawa. Bawa, wala na yun. Kung nasawa man ako sa diri o dira sa plano, ano no, yung mga bata ko ba sa asawa ko, inabutan ako sa tatlo. Kaya kung mag-asawa siya wala sa plano, magpasula. Bakit? Para yung mga asawa ko lalaki.
Ay.
Bagay, di ba? Para sa Kaya hindi, para man ako sa lawas ang dito may mga baga-baga.
Dinhi may ano po, may host man siya dinhi.
Oh, kami dyan, kaya adjustable. Dati sa barangay may konektar ako niyan. Kay
May man siya sing ano dinhi, gripo. Kay nagsusugna man siya dinhi. Paano man, o ano, pugon ang sugnaan po?
Diri, ano, yun na, hindi kuryente.
Ah, rice cooker.
Ara kaya nasisira ako niya.
Paano pag sa siruda po?
Ha?
Sa siruda.
Oh. Kung nakabala ko sinagar, doon sa rice cooker, pinipritos ko ba? Nakapritos man din eh. Ako nagsigna. Kung may laga, may alaga.
Pag Ah, may kay binatangan na sadto na ano.
Yun na ano, nakabit ko sa bawas, nagpadano na ako sa mga classic na gan, kay tinanunan man ako.
Kailangan ang mga ano din ha.
Nag-ambag-ambag man.
Ang mga stock na gamit.
Ano dito eh, mapabubong ako dito sa ano, kusina, dito ako dito sa ano, sa likuran. Maski ano lang yun na, maski ano lang, anahaw lang. Sa likuran na, ano, para maayo na magamit, ibutang dito sa likuran.
Ay.
Ano ko pa doon para kay ano, di pa stable ang ano, may ano na magturo pa doon. Dapat maliwanag ko yun na upat na yero. Dito. Dito na, puro kanto. Awat na pa rin, 1913 na, 1914.
Ano po, ano mas
Salamat po, ano, kung Jessa na, ano, Bicolana, ano, sa vlog niya. Sa sangkaurupod niya. Nagpapasalamat po ako sa paghihinguha niyo, sa effort niyo na makadano sa mga kapareho namo.
Mm.
Sana biyayaan kamo sin mayad na lawas.
Opo.
Para magampanan niyo ang iyo tungkulin, na buluntad niyo, na isakripisyo niyo ang iyo resources, mga kusog.
Opo.
Para makadano. Pambihira ang mga surugad sa mga katangian.
Kaya baga, daghan na madadanunan po.
Ay mga mayaman nga na diri kaya magpadano.
Ayun po, maski papaano po makakatulong na po kay Tatay yung grocery na dala po natin.
Makaugsod na lang sa kaipuhan.
Medyo matagal po kasi natin nabalikan si Tatay Yoyo dahil naging busy na rin po. Ayun po, Tatay Yoyo, maraming salamat po ulit. Ingat po kayo lagi dito. Ayun po. Salamat po. Makadto na kami, Tatay.
Alis na po kami.
Salamat po. Nabalikan na po natin si Tatay Yoyo po. Bali, dinalhan po natin siya ng konting grocery po at saka bigas po. Sakto daw po kasi paubos na yung bigas niya. Ayun po. Maraming salamat po ulit, Bicolana po. Thank you po.